Islaw!
O, tay.
Kay kay meron pang Indian?
Ay naku, ang akin naman utoy Indian eh, wala ng bunga, nalaglag na lahat. At mm, sobra na ang hinog.
Abig ako'y napaibig doon sa mga bata eh. Sarap ng kain ng mga bata. Oh, asa ko'y...
Ay doon, kila Ineng. At may bunga pa doon ng Indian. At mabababa pa.
Asa?
O, kita.
Samahi ako.
Oo, kita pumunta doon.
Tayo manguha.
At mm, parang ang masarap mangain ng Indian. Are, are, utoy, yan.
Ay naku, kababa naman pala eh. Kahit hindi tayo nagdala ng panungkit.
Yan, okay. Ito na, oo, yan.
Aray-aray, hinog na aray. Naku kuya, ay nag-aaway na naman ang mag-asawa.
Hindi nag-aaway, utoy. Inaaway. Ay, alam mo yung kapatid natin yung napakaliit eh, sobrang katapang eh. Ang gusto sa asawa eh, itali sa bayawang.
Hindi nga.
Na kung siya saan pumunta, eh di, gusto yun nandun din ang asawa.
Ay susunod. Ay paano ito pagka napuno si Bayaw? Ay sabait namang yun.
Oo. Ako ngayon nahihiya minsan kay Bayaw. Pagkakabait ng yun ni Bayaw, ay itong ating kapatid ang tapang na tapang eh.
Kaya nga, ikaliit-liit.
Oo.
Ay iyo kayang puntahan kuya doon at iyong awatin.
Nako, eh.
Pagsabihan mo na din.
Oo. Hawak kaya rin, pagsasabihan ko. Tunay naman.
Tulungan mo kaya ako maghugas ng plato. Ang dami-dami hugasin, hindi mo man lang ako matulungan dito maghugas.
Ineng! Tama na yan!
Kuya, ikaw, ikaw pala yan.
Mahiya-hiya naman kayo, Ineng. Kung kayo may problema, huwag niyong daanin sa sigawan. Inyong pag-usapang mag-asawa. At hindi malulutas yan. Kayo mahiya sa inyong mga anak. Huwag niyong ipakita na kayo nag-aaway. At mm, pangalaway sa mga kapitbahay, nakakahiya.
Oo, kuya. Sige.
Hmm, sa sige ha. Ay, paparni na.
Kuya.
Ineng, ano ka naman inyong binabahaging mag-asawa at bigla kayo nagsisigawan?
Paano ba naman, kuya? Pinabili ko ng pang-ulam. Ay hindi na dumating at sumabit na sa mga tropa.
Ineng, hayaan mo na ang iyong asawa pag dumating at lasing, iyong ipaghain at iyong pakainin at sa umaga mo kausapin. Ang importante, hindi kayo ginugutom. Lahat ng inyong pangangailangan mag-iina, ibinibigay sa inyo. O ba'y napakabait ng iyong asawa, Ineng. Huwag mong hintayin na mapuno ang iyong asawa. Huwag mong sagadin ang kanyang pasensya. Baka dumating ang araw na mapuno at ikaw ipatulan. Ay naku, ay ano gang aming magagawa, edi kundi umawat na laang. At alam namin ikaw ang mali. Kaya huwag mong intayin ang araw na yun, Ineng.
Tunay naman, kuyang nasobra na eh. Pinagbigyan ko ng minsan, ay inaraw-araw na eh.
Ineng, ang iyong asawa ay hindi mo pwedeng itali dito sa bahay. Siyempre, pagkagaling sa trabaho, kailangan niya ng mag-relax-relax, inom, mag-basketball. Normal lang yun. Ang importante, responsable siyang padre de pamilya. Ibinibigay niya lahat ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Kuya, tayo kay Nabayaw at ating dayuhin ng isang butihan.
Oh, maigi pa nga at hapon na rin nga eh.
Tayo.
Ha? Patay, dyan ka muna ha.
Apa.
Tama na! Nasobra ka na!
Ah, aray, aray, aray!
Iyon nga, pagka-utoy, sinasabi ko. Naku, oo, napuno na si Bayaw.
Ayan na nga, napuno na.
Sakit!
Ah, ah, ayan, sinasabi ko nga ba
Sakit!
Ano nangyari sa iyo?
anong, anong nangyari, Neng?
Kuya, siya ang tanungin mo!
Ah, ah, Utoy, puntahin si Bayaw, puntahin. Bayaw, ano kang nangyari? Sabi ko naman kay Ineng na huwag ubusin ang iyong pasensya. Ano kang nangyari?
Ay, sinuntok ako, kuya.
Ay, naku nga naman. Oh, layo ay layo, Utoy, si Bayaw. At masasasaan.